Purihin po ang Panginoon. Nandito po tayo ngayon sa John 13:6 to 17. Ginawa ko ito bilang halimbawa na dapat ninyong tularan. Kaya gawin ninyo ang ginawa ko sa inyo. 1:13-15. Paghuhugas ng paa at mga plato. Sa ika-50 anibersaryo ng kasal nilang mag-asawa, nag-aalmusal sila kasama ang kanilang anak. Sa isang kape, nung araw na yun, kapos sa tauhan ang kape. Tatlo lamang sila, ang manager, ang kusinero, at isang dalagitang magitang kumukuha ng order. Nagdadala ng pagkain at naglilinis ng mesa. Pagkatapos na kumain sila mag-asawa, tinanong niya ang asawa at anak, "May gagawin ba kayo sa mga susunod na oras?" "Wala naman," sagot nila. Kaya matapos humingi ng pahintulot sa manager, pumunta ang mag-asawa sa likod ng kape at nagsimulang maghugas ng pinggan. Si June naman ang nagligpit ng makalat sa mesa. Ayon kay June, hindi naman nakagulat ang ginawa ng kanyang mga magulang. Lumaki siyang nasaksihan kung paanong isinasabuhay ng kanyang magulang ang halimbawa ni Jesus na naparito sa mundo hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod. Marcos 10:45. Sa 1:13 naman, mababasa natin ang huling hapunan ni Jesus kasama ang kanyang mga alagad. Noong gabing iyon, tinuruan sila ni Jesus ng prinsipyo nagpapakumbaba at paglilingkod, nahugasan niya ang kanilang maruming paa. Talatang 14 to 15. Kung si Jesus mismo ay hindi ginaya ang isang mababa at maruming gawain, dapat din tayong matutong maglingkod ng may kagalakan. Maaaring iba't iba ang anyo ng paglingkod sa bawat pagkakataon, pero may isang layunin ito, ang maglingkod ng may pagmamahal. Hindi tayo naglilingkod upang mapansin at papurihan, kundi upang magbigay papuri sa ating mapagkumbabang Diyos na inialay ang kanyang buhay sa krus ng Kalbaryo. Purihin po ang Panginoon. Purihin ang mga salita ng Diyos.